What's up, madlang people? My name is Jabin, 27, ang rakiterong medical technologist ng Parañaque City.
Medtech.
Yes.
Oo. Nandun na nga pala yung mga swab namin. Pakicheck naman.
<laughs>
Busy sila ng pandemic.
Oo, super busy nila.
Correct.
Ilang taon ka na ulit?
27 po, meme.
27. Meron kang pick-up line para kay Daphne?
Meron po.
Go!
Hi, Daphne. Ba't parang matamlay ka?
Eh, iniwan kasi siya, di ba?
Saka kaiwalay lang nila
Joke lang.
Kakaiwalay lang nila eh.
Bakit? Sorry. Baka siguro kailangan mo ng vitamin Me sa buhay mo.
Vitamin E? Vitamin E yun, di ba? Vitamin E.
Vitamin B.
Vitamin E. Ah, masustansya.
Iba din talaga si Jabin.
Pampalakas.
Go.
At ito naman si Searching number 2, reveal.
What's up, madlang people? Ako nga pala si Dice, 28 years old, ang sports and esports caster slash streamer, DJ, and content creator ng Sampaloc, Quezon Province.
Oh, yun nga pala yung anak ko.
Ito ba balak mo?
Ah, tanong ko ano apelyido niya.
Ano ba apelyido niya?
Ganda.
Dice Ganda!
Kaya anak ko.
Baby Dice! Hello!
Diba? Diba? Anak namin ni Ayon, nakita mo yung braso, puro tato. Oh, di ba?
Dice Danza!
Anak niyo talaga.
Magkakulay pa sila ng t-shirt ng tatay niya.
Tattoo pa lang, kita mo na.
Oh, di ba?
Sorry po, hindi na ako nagpaalam.
Surprise, ah.
Iba talaga.
Si Dice, ganda.
Dice joke, ah. Dice joke.
<laughs> Okay, ang daming ganap ni Dice.
Yes.
Oo. Anong pick-up line mo para kay Daphne?
Ah, Daphne, sa'yo ba ako?
Bakit?
Anong bakit? Sa'yo na ako.
Oh!
Gano'n ka diretso? Sa'yo na ako.
Ano ba naman yung anak natin? Ayon, parapo.
Oo nga, ang bilis.
Pamigay! Hindi. Palabo na tayo. Binigay yung sarili agad. Sa'yo na.
Sa'yo na ako, oo. Agad-agad.
Iba talaga si Dice Ganda.
Iba ka talaga.
Malandi yung Dice ganda.
<laughs>
Siyempre.
Alright, ito na ipakilala na natin. Searching number 3, reveal.
What's up, madlang people? Ako nga pala si Mandy, 27, ang teacher modelo ng Hagonoy, Bulacan.
Ah.
May pumapalag ba? Ba't galit na galit ka? Parang may pumapalag sa mga sinabi mo.
Wala.
Teacher ka ng?
Secondary ko.
Okay. Modelo ka ng?
Nag-join po nung pageant and fashion show.
Oh.
Saka fashion show, saan? Diba fashion show?
Sa Hagonoy!
Aray! Bakit tinatanong ko lang?
Paano?
Sa ka ba fashion show?
Sa Bulacan?
Saan, Mandy?
Ganun talaga kasi yung nanay niya, tinanggal yung chupo niya, 34 years old na siya. Kaya nasanay na siya ganun.
Kaya wala iwan. Wala iwan.
Sumasanay po ng mga boses.
Okay,
Nasanay siya na may chupon. Hindi. Go, joke lang, Mandy.
Sa nagpa-fashion show ka,
Oo. Sumasali siya sa mga events, mga pageants, tama?
Yun.
Mandy, anong pick-up line mo para kay Daphne?
Hello, Daphne.
Hello. Tuesday ba ngayon, Mandy?
That was funny. <laughs> Daphne, edukasyon ka ba?
Bakit?
Para sa akin, ikaw yung pinakamahalaga, sigurado, at dapat i-pursue.
Wow. Pursue your education.
Daphne!
Bakit?
Nakita mo ba si Nobita? Tagal na namin hindi nagkikita.
Hindi siya si Doraemon! Si Doraemon yun.
Hindi si Doraemon!
Hindi si Mandy yan!
Miss na miss ko na siya. Hu, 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 hu. Sige na nga, lalayo na ako. Dug, dug.
Voice talent din pala si Mandy.
Mandy, joke ka lang.
Joke lang, oo. Ano sa mga joke, siyempre teacher yan. Ano, malawak ang kaisipan niya.
Yes, correct.
Oo, hindi naman niya magagalitin na bigla na lang siyang magagalit na wala kayong mga mapapala.
Oo, hindi.
Hindi yun yun.
<laughs>